Ingat po kayo, Lola, Tita. Aba, umalis na naman yung dalawa. Saan naman kaya pumunta yun? Swerte, ha? Ako na naman mag-isa dito sa bahay na to. Saan kaya nilagay ni Lola yung cellphone ko pati yung tita? Hanapin ko nga sa loob. Pero saan kaya yung cellphone ko? Tao po, pabili. Ano yon? Ano po yon? Alatin, hindi ako nagpapautang. Wala dito sila Lola pati si tita. Hoy, grabe, hindi ako mangungutang. Ha? Akala ko mangungutang kayo. Alam mo bata, dati napapansin ko, ang ganda-ganda ng hair mo, tapos ang pinkish-pinkish ng mukha mo. Eh ngayon, bakit parang, eh ba't parang losyang ka na? Oo nga po eh. Dami ko kasing gawain dito sa bahay. Tinutulungan ko si Lola tsaka si Tita, kaya na, hindi na ako nakakapag-shampoo. <laughs> Kaya ganito po yung hair ko. Ay nako. Dapat hindi mo pinababayaan yung sarili mo. Dapat lagi ka pa rin maganda kahit marami kang gawain sa loob ng bahay mo. O bahay niyo. Nakita ko, mas na naman yung tita mo, pati lola mo ah. Saan naman pupunta yun? Ipapacheck up po si Lola kasi nga po may sakit nga po si Lola. Lagi po naalis yun si Lola, pati si tita, pinapacheck up niya po si, si Lola kasi sa sakit niya. Talaga ba? May sakit Lola mo? Papacheck up? Eh samantala nung nakaraang Tuesday eh, nakita ko yung tita mo pati lola mo eh, naglalaro ng bingo dun sa may S M San Pedro. Talaga ho? Nakita niyo sa S M nagbibingo? Eh nung Tuesday nagpa-check up po si Lola kasi nahihilo nga po siya. Natumba pa nga siya rito sa loob ng bahay namin. Oo, sigurado ako doon. Dahil nandun din ako, naglalaro din ako. Eh nakita ko yan dalawang kapitbahay ko kaya, kaya alam na alam ko na sila yun. Ah, talaga po? Tama kaya yung hinala ko, niloloko lang ako ni tita pati ni Lola. Kunyari may sakit sila. Kunyari may sakit siya.
Naku, sana hindi totoo, hindi magagalit ako sa kanila. Naku, hindi po yata totoo yan. Nagpa-check up po talaga si Lola. Ay nako, totoo. Maniwala ka sa akin. Sila yung nakita ko yan, Lola mo. May sakit pala yun, eh, naglalaro ng bingo. Sabagay, nandun po kayo eh. O sige na. Sinabi ko lang sa'yo. Nag-aalala ako sa'yo. Nag-aalala lang ako sa'yo dito kasi ikaw laging mag-isa. Naku, marami pong salamat sa inyong pagsabi. Sige, punta pa ako ng palengke. Salamat. Sige po, maraming maraming po salamat.
A few moments later.
Totoo kayo sinabi nung Ali. At least kaya papaano, tama yung pakiramdam ko. Handa sila sa akin. Kung totoo man yun, handa sila sumusak kay mama.